Ha?
Tayong arroyo. Ah, pagka, eh, malalaki, no? Pag pinandaw yan ng ano, tawag dito, Dala o kaya ano, pante.
Dala.
Kaso mababaw yan, no? Dami tilapia, oh. Nandito kami sa Grand Canal ng Bulacan. <laughs> Oh. Dami, oh. Puta, sarap sa turon yan, no?
Ha?
Sarap sa turon yan.
Yan, nagawa turon yan.
Aga.